Magandang araw po mga ka-vloggers. Meron po ako ulit na isi-share sa inyo. Mag-shake po ako ngayon ng mangga at saka papaya po. Yan po. Dalawa. Gagawin ko po, isi-shake ko uh, para gawing juice. Kasi gusto ng anak ko na mayroong juice kami. Kaya ito yung gagawin ko. Kasi mas okay po kasi yung natural na juice kaysa magtimpla ka ng juice na wala kang nutrients or vitamins na maku uh, makukuha. Hindi puro chemicals lang. Kaya mas maganda po yung natural juice. Ito po yung mangga at saka papaya, isasama ko po. Yung ilalagay ko lang po dito, hindi po ako maglalagay ulit ng asukal. Kasi itong papaya, matamis na po ito at saka itong mangga. Kaya yung ilalagay ko lang po yung iba na Alaska. Yun lang po. Kaya samahan niyo po ako guys. Ito po, uunahin ko yung mangga. Ang hirap kapag walang humahawak ng camera. Ang ganda pa ng ang ganda ng papaya.
Ang daming mga bata dito sa amin, kaya parang maingay. Kapag tanghali kasi, gising na sila, kaya yan, lumalabas na. Gabing-gabi na rin natutulog, gabi na pumapasok. Nai-stress din sila eh, kaya lumalabas. Yan. Okay na po. Saka natin ilagay yung ito, ang Alaska Evap.
Ito na po siya. Tama lang po yung lasa. Parang dahilan sa mango, sa mangga, kaya parang naasim konti. Tsaka yung papaya po at tsaka yung gatas, talagang nagmix po siya. Kaya masarap po yung lasa. Try nyo po. Salamat po sa panonood and paki-like po ang aming video at paki-subscribe. Maraming salamat po sa inyo guys.